Naglabas na ng isang milyong pisong reward ang Philippine National Police para sa sino mang makapagtuturo sa mga suspect sa pagpapasabog sa Mindanao State University sa lungsod ng Marawi. Kasamang tinutugis ang two persons of interest na nakuhanan ng C C T V sa labas ng gymnasium. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel.
Nagpapatuloy ang manhunt operation ng pinagsanib na puwersa ng pulisya at militar laban kina Arsani Membisa alias Lapitos at Kadapi Membisa alias Engineer na kapwa miyembro ng Dawla Islamia Maute Group. Sila ang mga pangunahing sospek sa pagpapasabog sa Mindanao State University sa Marawi City noong December three.
They were positively identified po ng mga kababayan po natin na nag-attend po ng mass, at nung ipinakita nga po sa kanila yung pictures po ni Engineer at saka ni uh, Lapitus po ay uh, they were positively identified not just by one witnesses. Marami po ang nakapag-identify sa kanila.
Patuloy naman ang enhancing procedure na ginagawa ng P N P sa mga kuha ng C C T V sa labas ng Dimaporo Gymnasium kung saan nakuha na ng dalawa pang persons of interest. Isa sa kanila ang nakitang may bitbit na bag na hinihinalang pinaglagyan ng bomba at kasama nitong nagmaneho ng motorsiklo papasok sa M S U.
Meron na rin pong one million reward na inilabas para for the immediate identification po nitong uh, dalawang uh, P O Is po natin. So hopefully by publishing uh, their pictures, please help us uh, share this picture po para madali po natin matunton ang kinaroroonan po nitong mga suspects po, na, uh, at least P O Is po na ito.
Nitong December eleven, sinampahan na ng P N P ng kasong illegal possession of explosives at harboring a criminal si Jafar Gamo Sultan alias Kulot na naaresto sa operasyon ng militar.
We received information po na itong uh, si Japar doon po sa kanyang bahay, nag-meeting at nagplano po sila Engineer at sila Lapitos para pagplanuhan po ang gagawin pagsabog po, pagpapasabog po dito po sa M S U.
Inihahanda na rin ng P N P ang mga isasampang kaso laban kina alias Lapitos at alias Engineer. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.